Ano yan? Sina Joanne. Kaya pala kasama ka.
Oo.
Hirap maglakad.
<laughs> Tiningnan lang namin si Dumper eh.
Ayan, bablog ka. Sama mo mukha ng Tereya. Ay, may ano, nagwawalis. Ang katangahan. Ay, may iwanan.
Ayaw aalisin.
Gusto masaktan. Masakit yan.
Minahanap ka na dito ng gagamba.
Tiisin mo.
Hindi niya, eh, meron kami dyan kinakalpasan.
Ibabalik yan eh. Ibabalik ang pagka ano.
Daw sa dulong yun, baka meron. Oo, ang dami dyan.
Atris ka.
Mano ka pa eh.
Sakit niya.
Minambaba daw. Hindi yan, nagpapatak lang yan. Sige alam mo.
Oo, namamawis na agad. Di pala ano.
Masakit.
Sakit yan. May pag-agad eh, oh.
Paganga agad ang kuha.
Tik naabot mo si Kuya Larry eh.
Robert, wala yung kawil ko.
Kaya na ano nang.
Sabi nga ni Tere, nandyan ka.
Ah, kuya, nagdisig ko.
Eh, nandyan ang motor.
Pag mamaya pa tong gabi, wala na.
Pag ano yan?
Hindi mo,
Lalong masakit.
Mm.
ayaw na ito pahawakan.
Kaya nga dinala ko na.
Ayan, ayaw pag-cellphone ni Kuya Larry si ano eh, taga-video na. Dulas.
Ayun o.
Patay ka kay ate, sinunod mo na naman jersey niya.
Naramdaman mo?
Masakit. Ay, masakit talaga yan.
Wow, ramdam naman.
Suklo yan eh. Tamot iba sa isa.
Eh, ano mo lang, eh, lambot mo lang. Para,
Oo.
Parang ang buto.
na ano eh, tapilok eh.
Para ako lagat ng tuta eh.
Ganyan talagang hinihilo riyan. Magtiis ka eh, ugag-ugag ka eh.
Lalagay sa tinga mo. Hindi ka ginagat ng aso, ganyan.
Tinatawa ka na, Joanne.
Sino na nangungurit?
Ang sakit eh!
<laughs>
Nangungurit daw. Masakit nga, Nene. Patay si Nene, kinukurit.
Ilambot mo lang. Ilambot niyo lang. Oh.
Lambot mo daw naman.
Tayo, lalaglag ako.
Naos-os. Aray ka.
Yung long Oliver.
Kasi si Joanne ah.
Kanino yan?
Ah,
Mama, kawil ko.
May manok na may panjama sa paa.
magaan naman ako, hindi ako kaya noon.
Saan? Makawil ko.
Ano?
Saan na makawil ko?
Ano? Kanina yun, yung may panjama. Ando nakasuksok sa may kusina.
Ha? Anong pajama?
Panjamang manok.
Pajama pala.
Ilambot niyo lang.
Kay papa niya.
May lahi yun?
Oo. Oh, ano pili yun?
Ang galing. Sabi ni Nini.
May pajama.
Papalayan nga yun.
Ang galing. Ang galing ni Nini.
May pajama palang manok ano.
Oo, may ganyan sa gulod.
Huwag mo hilahin mo, baka biglang bumagsak na.
Ay, babagsak na ay. Ayaw.
Ang pawis kay Gani.
Nandun pera eh. Na.
Itisin mo lang, lalo mamayang hapon. Hindi mo na ito mapapahawakan. Huwag mo babasahin na rin ha.
Hindi ka pa makakapaglabaw.
Huwag mong babasa eh.
Hindi ka pa, hindi kamay naman dyan.
Ay, patay.
Hindi ka pa
Lalayo
Ikaw nga daw
makakapag.
ang paa.
magbabanlaw.
Para kang nanganganak riyan.
Titiisin mo yan. Ibabalik yan eh.
Di ini hang hawa kay Nini.
Pati ako tinatawala na ito paggabi.
Alis ka dyan.
Nakikita marites din eh.
Alis!
Alam na marites sa pagpapagawa.
Nang manok.
Yeah, may manok.
Pati ako hindi madali sa aking ginagawa.
Renz, nasaan ang pamingwit mo? Tara mga wel!
Oh!
Gamit ala, gamit!
Ayan eh.
Pagkain lang natin sa ibon mo, gamit natin ano, bulate.
Ay, ay, alis! Alis!
Ito talaga manok na to. Mapuwing ka, be. Luman sa taas.
Yun! Nandun ang manok.
Ito.
May langgam na.
Iyan nga daw, iyan nga.
Papa, nagawa na yata ng ano, pugat.
Ba't masakit yan eh?
Ay, mahuhulog to. Hawakan mo nga, be.
Dali, Bert! Handa na ako.
Alis ka, be. Alis ka dyan, be. Talsi ka dyan.
Alis, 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 alis. Mantika. Alis, alis.
Hawakay. Ano lang. Eh, ano lang.
Hindi tayo kasi ay.
Dandan.
Family is love.
Huwag mong kontrahin. Huwag mong kontrahin.
Ah.
Di ko madala eh. Huwag mong kontrahin.
Ito nangyari.
Ay, hindi ko. Huwag mong kontrahin.
No, lagot na!
Eh, wala naman naghahawak na rin.
<laughs> Kinukontra eh.
Nasaan na yung pamingwit mo, Derens?
Ha?
Kinukontra. Ari yung na ano,
Ba't walang pabigat?
Ano ba? Pag inihita ka na, ninasama si Mama
sumalisi eh.
Huwag kang umimik.
Juan.
Kita gagaling.
Iyo?
Sakit yan.
Hindi, Dali, Bert!
Oh!
Si mama nasasaktan eh.
Para ka nag-basketball eh.
Suklo eh.
Tara! Tara dyan tayo.
Lupit na pagkakabagsak mo yan.
Dito, may, yung nagkukay kami dito. Ang dami mo.
Mabigat kasi yung katawan niya.
Split.
Diyan kami na
Ah, split.
Mabigat yung katawan niya. Gano'ng pwersa.
<laughs>
Ayan oh.
Gusto mo mga sa tabing dagat o din eh.
Na-split, hindi naman nagsasayaw.
Hindi, hindi na lang.
May litid pa oh.
Sa bigat gang arin, tabaga naman.
Naipit ang litid.
Mabigat yung katawan niya eh.
Kaya namamaga. Yeah, pwede na iprito ang paa mo.
Ari oh.
Puro na mantika.
Anong gagawin ko? 8 055.
Hindi nga.
Papahilot mo ulit yun.
Hindi nga kaya.
Dito tayo muha.
Nilalanggam na oh.
Hindi ko alam yun oh.
Yan, hindi na tayo tulad kanina, ano?
Di na, galing sa
Ano yan sa'yo? Oo muna natin.
Kanina yung magang-maga.
Ah, suntukin kita.
Malaking...
Dalawang hakbang lang, inabutan niyo ako. <laughs>
Hindi, babalik ka rin ng wala.
motor namin ang tiningnan nyo eh. Ba, tiningnan namin?
Ay, bangka!
Ay di, papunta ang pole.
Sabi ni Ticha, baka wala dyan.
Mapulo!
Nandyan ka ang motor. Ay, tiningnan. Ay, nandoon yung ga. Ay, siya, nandoon. Yung pala sa bangka.
Ako nga ay may tinik sa paa, hindi ko pa alis. Masakit.
Bakit?
Nakaw! Ang mga yan ay pag tinatanggalan eh.
Masakit?
Atungal!
Wala sa mga bakis.
Ni aso dyan?
Walang ano, walang towel!
Nadala ka na ng era.
Kaya ito na, grabe. Bigat yung katawan mo.
Denver! Ba't dyan tamad mo? Pupunas natin kayo na.
Kumarga eh. Nakarga din yung bigat mo eh.
Ah.
Eh.
Naintindihan ko, masakit talaga yan. Pero pagka hindi naman ano,
Ah! Pawis!
Tara dun tayo.
Ina mo, Julian.
Maasim yan.
<laughs> Hindi dalang tawin.
Masakit talaga, ari. Ganun mga suklo na ano, para sa basketball.
Suklo. Mamamagaya kung hindi nahilot. Matagal yung gagaling.
Dini, damit ko.
Kunti na lang.
Kung hindi nahilot.
<laughs> Ayan, ang sakit.
Yun nga.
Ayun ang magay.
Alam ko naman. Kaya dito ko hinihilot para, ayun o.
Bumalik. Para bumalik doon.
Ayun.
Yeah, talo pa. Yeah.
Dahil ito talaga yun, oh.
Umipon dyan.
Ay, ayos na. Kunti.
Talo, talo, talo.
Umipon ang balat, ang maga.
Yo, tayo, nauna pa ng blue.
Sana ihahatid ni Adele.
Galing na yan mag-drive. Magdidrip pa yan.
Nakasalubong namin din si mag-asawa. Pinahatid ni Ken.
Ano na?
Baka doon din makalakad.
Patay, patay, patay.
Ay, ni Nuna, naglalakad na lang daw.
Oo, ba hindi pa sumakay. Oo, ma-exercise ang paa.
Huwag mo lang babasa eh.
Uy, saan pupunta?
Huwag mo nga babasa hindi. Lagyan mo medyas.
Mga mag-ari, pabilisan mo.
Huwag kang maglalaban, Nunay.
Kaya nga.
What? What?
Babasa yan.
Ay, ga!
Bukas ay maglaba. Basta isang taon na. Bah!
May inaasahan naman maglaba.
What? Uy, ang bubo mo.
Naasahan na?
Naglalaba yan.
Bo.
Nawasan na.
Nagbabanlaw yan. Nagsasampay din yan.
Hindi maasahan ng buntis.
Minsan, magkatulong ang dalawang iyan. Nagbabanlaw.
Eh, ibig sabihin, nasa loob ka ng CR.
Hindi, sa labas. Doon sa may kalamyasan, doon sa may kubo.
Tapos,
Di, nandun ang deposito, nagwawalis ho.
Yung dati ho namin deposito.
madulas.
Ay, bakit
Tapos
Doon sa harap ng
ga?
doon kayo nadulas?
bahay nila. Doon sa may kalamyas doon. Sa may tungko.
Pabalik na ako.
Ba't ga ayaw? Sarhan.
Hindi mo namin alam na yun eh. Ganyan ang kanipis.
<laughs>
Ay, sinunay, nadaan naman ako doon.
Ay, mababa, muntik
Hindi ako kay...
Nasira.
mabali yung buto mo eh.
Yung mangyong.
Yung isa lang naman, isang binti nga lang ni Nunay ang kasya.
Dahil mabigat yung katawan mo, nakarga din yung bigat eh.
Butit walang laman.
Wala, malalim. Pagsilip nung natanggal yung paa ni Nunay, ang lalim.
Putang ina ka.
Ayan oh. Nakarga din yung bigat ng katawan niya.
Ay, patabunan nyo yun.
Ah,
Hindi na naman yung ginaga.
natigilan ako nung pagtingin ko, nahanap ko talaga yung isang binti, bakit wala? Hindi ko man talaga alam na siya nahulog buslot eh.
Ay, kung nahulog sa kuwait malalim.
Hindi ko alam na buslot. Eh ako nakaupo, nakatalikod naman ako eh, nagkakape. Ay, iyan naman. <laughs> Nahanap ko isang binti.
Nadaanan ko kayo dun eh.
Ay, ang puti ka naman ng legs. Ay, wala yung kape ah! Kaputo lang.
Eh, lambot mo lang, lambot mo lang. Dahil, ayun na, ipit pa eh.
Kaputo lang nakikita ko sa...
Wala nang dugo mo ka na, Tria din.
<laughs> Nung pag-asigaw ko.
Yan talaga, masakit talaga are. Gayon na, yung di nga sa daliri eh.
Masakit Ano to, kamote?
Kaiyak-iyak na eh. Yan pa kaya, are, malala.
Ah, kapon yan.
Paa, ayan eh, may tinutuon.
Kapon yan. Wala yang itlog.
Parang babae na. Ang laki taba.
Kailangan babae, parang inaano ng mga pusang lalaki dito eh.
Alin?
Ano yan?
Nahabol siya eh.
Puso.
Pawisan na si Nunay.
Pero hindi na katuloy kanina sakit, ano. Hindi, may, na ano na eh.
Kinapon niya yan eh.
Na gumanyan niya, diga, ganyan ang buto.
Si Snowbell di na nakapon.
Gumanyan eh.
Luminsad.
Naramdam ko eh.
Pag nakahuli tayo, ano?
Luminsad.
Mm.
Eh, hindi ako nakatayo agad.
Eh, yung bigat ng katawan mo, dito nakarga.
Parang ngimay lahat ang aking paa.
Naituon mo pa.
Hindi nga agad tumayo.
Inita mo, ang laki ng anghel.
Alam mo kung manuno pa doon.
Maganda pa kay...
Walang nuno.
Sa pagsigaw ko eh, natigilan si Denver.
May bali, meron. <laughs>
Hindi rin pinuntahan ang kanyang ina.
Wala siyang itlog.
Natakot na.
Sabi, nasaan na?
Ang sakit, ang kati.
Yun, nag-iba na oh.
Okay.
Arigaga
I-relax ko yung ugat mo. Ah, hawakan nga ba? Nilalamgam mo.
Gamitin sa ilong.
Ang dami na agad guyam.
Nakatulog daw yan.
Eh, mantika.
Dala ka pa maya mantika.
Eh, ano, nanigas yung mga ugat mo ba?
Magaling na yan pamaya.
Ano, isang hilot lang ho yan?
Oo. Basta huwag mo lang basta.
Wait lang ninyo.
Maganda na papahilot pa.
Ang mantika ang dumi.
Yan, luminis ang binti mo, Trian. Pahilot pa rin sa parang maglinis din.
Kita ang lubag ni Nunay. <laughs>
Napunasan na iyan eh.
Ha? Napunasan na nga naman.
Ay, magaling palang pampaputi mantika.
Gaskin.
Masakit.
Yan, patay ka dyan.
Yung ugat, i-relax mo muna.
Nadama yan.
Yan, hindi ka dyan.
Oo, ang ganda sa pakiramdam na Trian. Ah, ang hilot.
Tali ka.
Nag-iba ng paa mo. Eh.
Ikaw tong yellow.
Bumalik na sa dati.
Hello ka na. Blue dapat.
Blue? O sige, blue.
Masakit lang, are.
Kaso
Talagang masakit yan eh.
Salamat na kay
ato dapat apat.
Pili.
Kiliri, hindi pa nakalis. Kung hindi, mamamaga pa hanggang mamayang hapon.
Nini! Ha?
Eh, maitim na yan mamaya.
Mm.
Mahirap na yung balik.
Iitim na yan.
Ay, oo.
Saka hindi, halos hindi nyo napahawakan to.
Nakatayong papagayan. Oo.
Ganyan pagka, ano, na ganyan natatapilok, susuklo. Papahilot, oo.
Pahilot agad.
Dahil pagka inabot ng hapon yan,
Oo.
Wala na.
Mahirap na.
kaya hindi mo na rin mapahawakan pati.
Sakit na.
Sigaw ka na dyan.
Nang namassage na si Trian.
Sabi ko sa'yo, nasa na ang bulate.
Nabuhay ang ugat.
Sabi ko sa'yo, nawala ang bulate.
Tulog na ugat. Hindi na nahihilot eh.
Ayun o, naglalakbay na siya. Tamo na, nagtagak akong pawis.
Wala ka naman dalang ano.
Magaling na pa. Abo.
Hmm?
May lalakad na na Trian.
Hindi, masakit pa yan.
Ay, sugat eh.
Iwan ko na naman yung ulo.
Hindi ko nga alam kung paano nung kuwan.
Ay, ganun talaga style ni Nunay eh.
Punasan yung pawis.
<laughs> Dumir, damit mo dali.
Digtalan tawil.
Pawisan eh.
Bago ka na lang palit ng damit.
Ano suotin?
Tabachoy.
Gas.
Ano si Denver, babae na ang sunod kay Denver.
Bakit?
Magbuntis ka na Trian.
Dahil ng suso?
Kaya kang suso.
May babae na kami eh.
Yung apo?
Kaibang anak.
Na, daya.
Hindi man yun iyo.
<laughs>
Pag inadalas kang gabi, hindi na iyo.
Hindi na maga.
Hindi na nga, malalaki na na bago. Ay, tutuon mo na yung Trian. Maluyo-layo din ang iyong lakarin.
Halika.
Huwag mo lang kontrahin kasi.
Itong yellow, lalagyan mo ng blue.
Nahirapan ako eh, kinukontra mo eh.
Alam ni Kuya Lereng kinukontra mo eh. Ay, ayaw gumaling. Siya ang ginagamot eh.
Sakit.
Masakit talaga yan. Maga oh.
Ito, ginamot.
Lalo na kung inatagalan, lalong masakit.
Lahat mo? Alin? Hindi. Hindi. Meron pa konti na konti.
Yan.
Lahat mo nga. Wala na ako.
Tagal pala yan.
Wala nga lang yung
Tagal-tagal na hilutan.
Hindi, isang hilot lang kasi ari, di ko na ito ulitin eh.
Mm.
Kaya tiisin mo na habang hindi pa ganong ano. Kasi pagka yan ay pinabukas mo pa, eh, oh, hindi ko na ito ulitin, isang hilot lang to.
Madadagdagan. Na.
Kaya tiisin mo na yan.
Babalik ang iyong buto.
Sa, yan,
Tatanggal ng mga libag.
Nililaro tayo niyan. Manok, manok, manok.
Lalakad pa si Jerry.
Ulit, ulit, ulit. Yung manok lahat, manok lahat. Ito akin rainbow.
Ito?
Paglabas yun tuloy si Kuya Larry ng pa.
Ipink to eh.
<laughs> Galing-galit na sa laot na.
Two.
Pabili daw.
Sino manok, manok, manok?
Nanakaw ng tinda mo, mama.
Init ang isa are.
Wala na.
Kasi favorite ko yan.
Sino baby?
Ah, sit ko isa.
Ah. Kasama siguro si ano, anak ni Adele.
<laughs>
Asan yung huli nyo kahapon?
Kinakain niya na sa ano niya.
Mm.
Ano? Ano, bis mo kay. Pwede ba wala? Ako meron. Ang dami ko. Dami ko na nahuli. Chuy lang. Oh. Tapos pa. Ako na yan ah. Daya na green ako pa. Pista ko pa na. Ay,
Dadoy.
Eh, ano, lambutan mo.
<laughs>
Yeah, si Nunay. Namuti. Ang mukha.
Namuti sa mutla.
Ayoko na.
No, doyo na rin.
Yan ang bunso mo.
Ano, iba-iba na na. Kasi huwag mong sinungaling. <laughs> Ano, hindi nakatadyan ni Nana. Ayaw ko sinungaling. Eh. Mga sabi mo, oo, kasi napipilitan ka lang. <laughs>
Hindi kanina ikaw ang pag-aampa ako.
Ay, wala na.
Oh, ito, oh, huwag mo lang ito basahin.
Sino yun? Papa mo?
Isang ano na to, isang hilot lang to.
Kasama.
Hindi ko na ito ulitin.
BBRDL.
Mm. Nasa inyo?
Nakatulog sa daan.
Mm.
Eh, lambutan mo lang. Lambutan mo lang.
Ngalay na ang nagbibidyo.
Yun.
Lagot eh.
Umaga na.
Parang sinasapian si Terea ngayon, dalawa-dalawa ang napigil. <laughs> Yan! Hey!
Ay, andiyan ka na naman.
Nene, hilutin kita, Nene. Aya! Ah! May huli ka. Bye, may huli ka. Wala pa. Go.
Utin! Nagpasok si Nini.
Wala oh.
Eh, ba't mo ginaganyan?
Eh, ano na, i-relax mo lang.
Grabe ka magpaing. Ubus ka agad dyan.
Nini, tama.
Hindi ka makakahuli dyan. Pag ko nakalimutan.
Ay, nakaw.
Sige.
Ang nasa video ikaw, ang paa. Ngalay na si kay Larry. Yan, may dugo na ang paa na Terian. Kanina eh, kuwan eh.
<laughs> Puting-puti.
Puting-puti. Putla na.
Nini, tulog na.
Ay, ano?
Eh, damot mo.
Matagal na hilot iyon.
Nilalahat.
Ang galing naman ni Dylan mo.
Sa ibang manggagamot, ikaw ang tikla ngayon.
Ang galing magbahay, nilalahat.
Hindi, ganun.
<laughs>
Hindi, natatawa. Tara.
Ang tikla ang hilot.
Anto.
Naubos ka ko.
Oo, hawak, hawak.
Kapit, kapit mo na eh.
Dalawang alalay na ito ah.
Wag mong ano, wag mong kontrahin.
Yan!
Yun! Narinig mo?
Ayos na.
Ayos na yun.
Ayos na yan.
Mm.
Ay, ngalay na nagbibidyo eh. <laughs> Ngalay na rin naghihilot.
Ano na?
Ah, sarap sa pakiramdam na Terian ah.
Ay, pinga ko. Ay, wala na. Wala na.
Luluhimi pahinging isda.
Yung ibit na
Thank you very, very much.
ang.
Na, ang laki ng ginhawa na Terian.